Ayan, yung driver namin, oh. Guwapings, mga idol. Good morning! Shout out sa inyo, mga idol. For Bitina Farm. Shout out for today's videos. Ayan, mga idol. Gwapo, no? Pogi siya. <laughs> Hindi natin lituhin kasi siya nagmaneho. <laughs> Ayan. Dito kami sa loob. Mag-ikot-ikot. Walang chicks dito. Ako ang chicks.
Ano?
<laughs> Chicken. <laughs> Ano, mga idol, oh. Hi! Si Kalbo, nakasakay ng ano. Ah, mga idol, oh. Driver ito. Oh, <laughs> nag-aso.
Vlog na. Mga 1,000 views yun.
<laughs> Good morning, mga idol. Ayun, sa taas, mga idol, nagkaway yung ano, ex-abroad na ano, electrician. Panalo daw sa scatter to kagabi. <laughs> Scatter, ang ingay! <laughs> Ang scatter, kakagigil mo. Ayan, sila, nagkakape na, mga idol, oh.
Kape, mga idol. At pagpagising ng dugo.
Yan ang porma nila, mga idol, dito. 3 minutes. 1 minute pa lang. Ba't hindi ka umuwi? Ah, ka umuwi. May kanin ka doon eh. May kanin ka doon. Ka umuwi. Ano yan, idol? Magpapansit ka? Pansit ba to?
Talbos lang, talbos.
Talbos na.
Ah, talbos.
Naman, ugma.
Kala ko pansit ba to eh.
Sa paghahatto ka na to.
Oh, kanya-kanyang gusto. Linaw. Masunod na araw, wala na tong cellphone, mga idol. Bibenta na to, pang scatter ang kita. <laughs> Bibinta, <laughs> bibinta na nga to eh. Yung classify bibili nito eh. <laughs> Ano ba? Pag nakadawat na ng incentive yun, bibinta na yan. <laughs> Yo, laki ng kawali nila, mga idol, oh. Yung aso yun, oh. Yun yata yung kakatayin na yun, oh. Yung aso na yun.
<laughs> Kamote lang yan, idol. Talbos ng kamote.
<laughs> Ang linaw. Linaw talaga ng Huawei, no?
Hawaii. Talaga yung bago cellphone na Hawaii pati. Yung batang.
Yan. Ito, katayin namin, mga idol. Katayin maliit. Thank you, mga idol. Maraming salamat. God bless. Thank you.